What's up, what's up mga kapatid? Welcome to Ilonggo Insider Channel. At uh, it's a sunny day today kaya naisipan ko mag-vlog. At uh, today ipapakilala ko sa inyo ang aking motor na si Angel. So si Angel, uh, nung September is uh, eight years old na siya. So napakatagal ko na ring partner ito sa daan. At uh, napabilib niya ako sa reliability ng uh, motor na ito. So uh, halina kayo guys at uh, uh, para makilala niyo ang aking uh, motor na si Angel. Ayan po guys ang aking motor na si Angel. Isa po siyang uh, Suzuki Skydrive. Ayan. At uh, una kami nagkasama niyan nung year twenty twelve. At uh, as mentioned earlier, itong September, uh, eight years na po siya. Ayan. So, napakaganda pa rin ng kanyang pintura guys. So, in, maulan na lately kaya dahil uh, maganda yung uh, panahon ngayon, ipapahugasan natin siya. Pupunta tayo ng car wash. At uh, kahapon, uh, pinalitan ko na ang kanyang uh, gulong. Bagong-bago po kanyang gulong, tubeless. At uh, nilagyan ko na rin ng tire sealant dahil yun yung uh, uso ngayon para iwas flat tayo sa daan dahil uh, plano natin na babiyahe tayo ng malayo. So bago yung P two rin niya, kasama na sa setup natin ng mga ng bagong gulong. Ganon din dito sa likod. So ito lang guys yung problema sa Skydrive natin. Itong uh, ano niya, parang uh, nagfi-fade yung uh, texture. Dami ng gasgas. Sa tagal ba naman, eight years guys. So papahuli ko na lang siguro yan. Yung importante muna, makondisyon yung uh, makina niya. So kailangan na natin ipalinis yung air filter, tsaka yung uh, yung kanyang uh, brake, mga brake system niya, papacheck natin, papa-tune up. So ito yung rear tire guys, bago rin ito. So uh, tubeless na rin at may tire sealant. So Yung size niyan is ninety, ninety, ninety. So, ayan. At itong box niya, kailangan na rin nating palitan. Yung box na to guys, mga six years na rin. Tama ba? Ay hindi, seven years yung box na to. Hindi po siya original na G V, pero napakaganda sana ng quality. Yung problema nito, nakalimutan ko minsan yung susi, kaya sinira ko na lang. Ayan no. Napakaganda ng box na to. Sayang nga eh. Pero wala na siyang susi guys. Ayan. So, yung isa pang problema natin dito kay Angel ngayon ay yung ito. Ito walang scratch dito sa face niya. Napakaganda pa rin. At uh, ito lang yung naging problem ko. Mga tama sa ano niya, fender. Ayan o, ang lalim. So I don't know kung kaya pa nating ano yun yun, ano yun yan, pakinisin. Ito rin, pero ito sticker lang to eh. Tsaka uh, may mga semento na namuo na rin dahil sa trabaho natin. So itong C V T system niya, kailangan rin nating ipapacheck na. At ito yung air filter niya. Ayan. So, so far guys, yung wala pa talagang pinaayos dito sa Skydrive, ang tibay talaga. For eight years. Hindi ako inaiwan sa daan nito. Ito rin yung brake fluid niya. Kailangan na rin palitan to. Kasi guys, itong si Angel, yung uh, kilometrahe niya is uh, already thirty-three thousand seven hundred eighty-five for eight years. So, so far yung pinalitan ko lang sa kanya. So, nagpalit din tayo ng uh, bumbilya nung nakaraan. So, itong bulb niya, bago na rin. Bagong bulb. So, okay na yung ilaw niya. So far, yung ibang ilaw, wala pa. Puro stock pa rin. So, napakagaling guys ng Skydrive. Napakatibay talaga.
So yung mags niya is uh, stock pa rin yan. Ayan.
We're on our way guys dun sa car wash para paliguan si Angel, ang ating motor. Ayan. Let's go, go, go! Pinagkaiba lang guys nito guys yung sa akin, yung mga lumang una pa tong mga model ng Skydrive, naka-karburador pa ito. Yung mga bago, fuel injected na. Tapos yung uh, iniba nila sa fuel injected, medyo iniklian nila yung ano, yung length ng motor, yung haba. Kaya mas nagustuhan ko tong luma pa rin dahil uh, mahaba siya. Sa, sa ngayon pinaiklian na yung uh, haba ng uh, mga bagong Skydrive mga guys. After natin magpa-car wash, papaayos natin yung uh, braking system ni Angel para siyempre yun yung unang mga safety natin na precaution. Pinaka-importante talaga mga guys yung brake. Tapos yung gulong natin maayos na rin, so wala na tayong problema. Yung ilaw okay na rin. So pag naayos natin yung braking system, at least confident na tayong bumiyahe ng malayo. Nakalimutan ko pala guys i-mention na ano, kaka-change oil ko lang, ko lang, ko lang din ni Angel. Kaya ang sarap ng hirit mga guys. Ayan.
Alright. Woo. Sarap nun. Dito tayo magpapa-car wash guys. Ayan. Bundakan Car Wash. Ayan, buti wala masyadong nagpapalinis ngayon. Kawasing, Meg. Diba? Alright.
Hi there guys, andito na tayo sa car wash. At uh, nandun na si Angel. Oh. Waiting for her turn na maligo. Ayan. Yung may-ari nito guys, uh, biker din, kaya dito ako nagpapa-car wash. Ito yung big bike nga niya. Oh. Ayan. Kaso lang malas tayo naka-cover. <laughs>
Swerte tayo guys, may pa-bonus tayo dito. Meron palang naglilitsyon belly dito. Ayan oh. Parang masarap yan.
Ayan. Mga manimig, mga pila ka minuto ka maluto na?
Mga one and a half, sir. One and a half hour.
One and a half.
Sakto nga.
So kung mabakal ko karon ko pa mabakal, makaka ano?
Ano, boss?
Kung mabakal ko karon ko pa makuha.
Pwede man. Mga mga eleven thirty ko, sir.
eleven thirty.
Oo.
Hmm. Bago lang nimo, no?
Oo.
Ikaw gini ang nagatimpla?
Boss?
At ikaw gatimpla?
Ay, arami boss nga ganito
Adaw franchise ni siya, no? Hindi man?
Am ambot lang boss kay pwede man guro boss maka-franchise ah.
Hmm. Ano nang unod yaman?
Kung ano boss, pwede, pwede ka man na boss na contact boss oh, sa number dira balaw.
Ah, may number din.
Ara boss ang zero nine one eight.
Lechon Republic, no?
Mm.
Lechon Republic. May amo ni may ni sa S M City, ah.
Ah, wala kami boss sa S M City, sa ano kami, Mega World.
Isa lang ni sila. Ang sa S M City. Ah, Mega World.
Oo, sa Festive. Kaya ara mo. Kaso close to siguro sir kay tungod sa COVID.
So, ang isa ka mo sinapila na?
Ang ari boss, five hundred boss, bali one kilo ni siya.
Isa ka kilo, five hundred.
Oo.
Okay na eh. Namin na na. Ano nang ginaano mo? Pahid mo?
Ah, tubig.
Vinegar?
Tubig boss.
Tubig lang na?
Oo, ba pampakrispy ah.
Tapos ano nang unod yan ng tanglad lang, no?
Tanglad. Oo.
After pa nga lunch time na karon, why na ni? Ubos na ni.
Ah, aga hasta pa mami di boss mga seven.
Hmm.
Kung maubos ni lunch time, maluto na mami dayon. Kaya rin naman may boss ano na.
Hmm. Namin yung bago luto gid.
Mm.
Ayan. Everyday man kamo di.
Every day sir.
So mga guys, Lechon Republic dito sa Atria, sa may Bundakan Car Wash. At uh, five hundred lang yung kanilang uh, lechon belly. Ayan. Ayan na guys. Naliligo na si Angel. Ayan. Ayan mga guys. Wow. Fresh na fresh na ang aking motor na si Angel.
Tatoys. Meron silang branch kasi dito sa Atria eh. Sarap din kumain dyan. Yun yung S N R. Ayan, sarap maligo. Ayan, pinapatuyo na natin si Angel. So ito na guys yung uh, motor natin, si Angel. At uh, after siyang nahugasan. So ito yung isang pang project natin. Ang daming tama ng uh, vulcanizing. Ayan. And ito guys, talagang nag-fade na talaga yung handlebar niya. So ayan o. Sa tagal. Papaayos na natin kahapon yung brake system. Pero pinahold muna ng mekaniko dahil uh, naka nag-stuck yung kanyang rear tire sa likod. So yung pinagawa natin, yung ano na lang, yung air, air cleaner. That's uh, for uh, thirty thousand na ano, thirty thousand na kilometrahe. Ngayon lang talaga na change yung kanyang air cleaner. Kaya pinalitan ko na talaga.
Ayan. So nilinis ko na rin sa loob guys. Ayan. So isa sa mga problem dito, yung box natin dahil minsan mabigat, bumigay na rin to. Pinasolda ko na to dati. So naman yan mga papagawa natin. Alright. Thank you, thank you so much for, uh, joining me here. And, uh, see you again on my next video. Ilonggo's Insider Channel.